Sus Maria!
Maria!
Maria! Maria, namiss ka namin.
Ay, buti na bumalik ka na.
Mama May.
Maria? Maria! Ikaw talaga, babalik ka na pala, hindi ka man lang nag-text.
Oo nga, nagulat ako biglang pumasok sa gate.
Ay, hindi, tinatext kita. Eh, kaso wala pala akong load. Natanggap mo ba?
Siyempre hindi, no. Wala kang load ka talaga.
Ay, ate baby, sorry nga pala. Hindi kita napasalubungan ng buko pa eh. Inuubusan kasi ako eh.
<laughs> Ano ka ba? Okay lang yun. Nakapagpabili na ako.
Huh?
<laughs>
Anong ginagawa mo dito?
Magkakilala kayo?
Ay, ma'am, nandito na pala kayo.
Oo, nakakapagod yung biyahe na traffic kami.
Ah, ay, gusto niyo po kumain?
Oh, sige ba? Ano ba meron?
Kanin po.
<clears throat> Ano ulam?
Ah, wala pa po eh.
Oh, wala pa palang ulam. Ba't mo ako inaalok kumain? Talaga to, pagod na nga ako. Pinapainit pa ulo ko eh.
Sorry po. Pasa ko na po yung bag niyo.
Hindi, hindi na.
Bakit po, ma'am?
Eh, ito kasi, inaalok akong kumain, wala pa palang ulam.
Don't worry, ma'am. Nagluto na ko adobo.
Talaga? Uy, tamang-tama. Gusto ko ng adobo. <laughs>
Tsaka gumawa din ako ng julekake kahit hindi na Pasko.
Oh, wow!
Ah, yulakake?
Tinapay yon.
Oh, inaadobo na po yung tinapay? Yulakake.
Barbie! Barbie! Ay, Diyos ko, Barbie!
Ano nangyari?
Ikaw tatanungin ko, anong nangyari? Eh, bakit nasunog tong binibake mong chicken?
Si Ate Maria ang nagbabake niyan.
Eh, bakit siya? Eh, sa'yo ko to inutos.
Sabi niya siya na daw eh.
Ay, ate baby, sorry. Nakalimutan ko na kasi gumamit ng oven eh. Wala naman oven sa probinsya namin.
Eh, bakit kasi ikaw nagpresenta? Sa kanya ko to pinagagawa.
Gusto ko lang naman kasi makatulong.
Eh, kita mo nga nangyari, oh. Nasunog. Naku, wala tuloy uulamin yung mga bata.
Sorry, sorry na, sorry.
Naku, ayusin niyo to, ha? Ayusin niyo tong dalawa. Naku, baka mamaya madatnan ng Ma'am Elsa, papagalitan tayo. Ayusin niyo na yan. Ikaw kasi sa'yo ko pinapagawa, eh. Ayusin niyo na.
Sorry.
Sabihin ko mamaya pag kami namasahe kita. Hindi niya maintindihan. Hindi niya maintindihan.
Ha?
Oh, ano yan? Saan ka pupunta?
Uwi na po kasi ako sa amin.
Ha?
Ah, bakit?
Oo nga, kararating mo lang. Alis ka na kagad.
Eh, baka mas kailangan na po kasi ako sa amin eh.
Huy, Maria, talagang itutuloy mo, no? Di ba nag-usap na tayong dalawa?
O, eh, teka nga, ano bang nangyayari?
Eh, paano po, sir, ma'am? Ito, nagdadrama. Kesyo daw baka hindi na siya kailangan dito. Kasi daw meron na si Barbie, andito na.
Uy, ba't mo naisip yun?
Eh kasi po, ang dami ko na pong palpak eh. Tsaka nahiya na po ako sa inyo.
Shh, ano ka ba? Huwag mo isipin yung pambihira ka. Huwag ka na umalis. Pag nalaman nila Clarissa yan, ikaw, bahala ka. Sige.
Eh, nandiyan naman po si Barbie.
Una, si Barbie, aalis na yan. Kailangan niya nang bumalik sa Norway.
Oo, pinapabalik na ko ng magugulang ko.
Ah, magulang.
Yung nga.
Oh.
At saka kahit hindi naman naalis to si Barbie, eh, hindi ka pa rin namin papaalisin. Eh. Kailangan ka namin dito eh.
Talaga po.
Oo naman. Ano ka ba?
Ano umalis? Sa akin na nga yung bag mo. Ano ka ba?
Ito, naiyak ko. <laughs> Luka-luka talaga.
Aray ko!
Ay, ay, sir.
Oh, bigat naman ito. Ano ba to?
Oo nga po.
Anong oo nga?
Bato po.
Anong ba to?
Oo nga po.
Anong laman ito?
Bato po. Bato po po.
Bato!
Pinamimigay po ni nanay. Bato po. Ayan po. Oh. Mm. Hilod. <laughs>